Nandito na kami sa may Cagsawa, Albay, Bicol. Bulkan Mayon. Nasa dulo. Ay yung simbahan na ano, lumubog. Anong year yan na ano? Nay talaga. <laughs> Halatang, halatang matanda na eh, no? Andun yan, no? Mayroon yata yan doon, doon sa harapan, eh, wala. Meron yan. Yung history niya. Yan, no, mga tourist spot. Mga namamasyal. Ayan, no, dami rin nagpipicture, no? Mga namamasyal. Ito yung Bulkan Mayon. Yun, oh, di ba? Nandito yung mga kasama namin. Kainan na. <laughs> Kain muna. Mabilihan ng ano, pasalubong sa dulo.